Po, Mami Nerissa, ay mapuntahan natin yung BFF ko, si Ate Rowena. Di ba tayo nakapunta nung birthday niya po? Ito, sasagutin namin yung kasama ko. Andito naman po tayo ngayon sa bayan ng San Antonio. Ito po, bago galing na tayo sa misyon, ito na lang po. Papa-orderin natin yung inasal na pangarap na makakain ng inasal. Tapos, mabilisan lang ang biyahe ko. Hindi na ako bababa. Kaya Mami Nerissa, ito, pagmamahal para sa best friend ko, na si Ate Rowena. Mami Nerissa Antica. Kakamusta ka namin sa lahat. Mabilis ang pagbablog lang. Ayun, kwento ko lang po ng konti. Ayun, check up po natin si kaibigan natin Putok Balat, ang kaibigan natin sa Ate Donna, na sobrang kasipagan din eh. Hindi na nga naunlad ng buhay, pero nagkasakit din. Kahit pa paano nabigyan natin sila ng relief. Tapos, eto, naglagari na rin po kami, Mami Nerissa. Pamahal po ito ng Mami Nerissa. Natin pa rin po yung pangako. Gawin po natin ito. Dahil sa panonood po ni Ate Rowena, at babalikan po natin yung mga namin birthday. Update po namin kayo ulit. Ito na po tayo sa may Ate Rowena.
Ala, si Kuya, oh!
Ayan, magandang magandang araw po. Ay,
Ano, kamusta na ka lang po? Sino na naman?
maniningil, pinaniningil kami rito. Ha?
Kamusta na, ano? Shout out sa Bessie ko for life.
Dini kayo para makita ko po kayo. Ano ba ang balita ng birthday?
Wala, ano naman, okay naman.
Lapit kayong konti rin po. Eh, kamusta po ba ang buhay?
Okay naman kasi. Eto, laging binabaha, ilang araw na ako naglilimas, buti na lang tumigil na yung ulan.
Napupuno ng tubig yung inyong ano?
Oo, meron pa nga doon natin ng konti.
Eh, kamusta ang mga problema dumarating?
Tatanggal ako doon. Ah,
Hindi alam ni Beshi na pupunta rito kasi hindi ko naman po sinabing pupunta kami.
Sabi ako Ah, ganun ba?
Baka
Eh, busy, tinatawagan ko nun, hindi sumasagot. Ay, may sasakyan tayo.
Ayan. Ayun, hindi na po bababa si Kuya Au, hindi na makikikape. Baka abutan kami ng ulan po sa daan, eh, tapos dilim na.
Kaya nga, saan kayo galing? Shout out po!
Galing po kami dyan sa Hain, pinagamot namin yung butot balat.
Ah, shout out sa Bessie ko for life. Shout out kay Jericho, kay Amelito. Andito ulit si Kuya Au. Nakita kami, hindi pa kami nakapag-bonding. May promise siya. Kape tayo.
And hindi na, nagkape na kami doon sa bukid.
Nagkakape ko eh.
Nagkape na kami sa bukid.
Ganun ba?
O tara, para, di ba na, may naipangako ako sa inyong Di ba sabi niyo gusto niyo kumain sa inasal, sumakay kayo doon, dadalhin.
Ah, hindi, mag-aano ako ng ano.
May inasal ba dito?
Hindi na, hayaan mo na, nagkape na ako eh.
Hindi nga eh, para iwanan na.
Okay lang, okay lang, Kuya Au. Next time.
Ha? Next time pa?
Ay, mga besi, mag-subscribe kayo kay Kuya Au. Marami siyang natutulungan, ha.
Hindi.
Medyo ano lang ako ngayon.
Hindi kaya nga, dadalhin ka namin sa inasal ngayon.
Hindi na, Kuya Au, okay lang ako.
Ha? Ba't?
Kakakain ko lang ng kanin.
Sabi niyo nung galing kami dito, sabi niyo,
Next time, marami pa naman next time. Sasama ako minsan sa vlog mo pagka dito ako sa mga bukid-bukid, mga baha-baha.
<laughs> pag kami naispatan dito na po pwedeng mahatiran ng konting tulong, sasama ko.
Oo. Oo. Ay, shout out sa inyo dyan, mga barangay taga San Antonio. Mag-subscribe kayo dito kay Kuya Au.
Hindi nila alam na gagawin kami rito dahil hinahatid din namin yung nadaanan namin na sa bungad ng San Antonio,
Regards kay Amilito. Hindi ako nakakanood sa iyo madalas kasi nga naglilimas ako.
meron nga pong nag-aano doon, yung nabila namin ng merienda, yung putol ang paa, na parang iniwanan na ata ng asawa. Yun ang gusto, bablog ko sana, sabi ko, diretso na kako tayo kay Ate Rowena. Eh, kamusta po yung inyong mga estudyante?
Ganon. Wala silang pasok. Andito ngayon si ano.
Eh, balita ko nga, andyan ba?
Oo.
Eh, kamusta naman po?
Eh, nag-online ngayon. May online sila.
Ay,
Si Itche.
sino, yung bunso?
Hindi, yung sumunod, sinundan ng bunso.
Eh, nagtitinda pa po ba ng lugaw?
Hindi na, pasukan na sila eh. Nag-start na sila, ilang weeks na.
Si Minamahal, andyan na rin po.
Di ba susunduin pa lang namin?
Ah, susunduin pa. Kala ko nasundo na.
Di ba, ano kasi, ano, yung, hindi, natetano.
Ba't susunduin pa?
Eh, sinukuan na nung mga ano, kaya pinasusundo ko lang.
Oh,
Mahirap na wala na siyang pagkaan. Kaso lang baka sa Pangasinan.
kaya nga po. Eh di, oh, confidential na kwentuhan, eh, siguro sa natin.
Malayo pa yung loob. Ha?
Basta ang gagawin lang po natin yung lagi natin sinasabi na kahit wala tayong dala-dala, gusto makatikim, nakatikim na ba kayo ng inasal?
Oo naman, pagka ano, pagka sa susunod Kuya Au.
Ay. Ngayon po, oo naman daw, nung unang vlog pagkikita namin eh,
Kakakain ko lang, nagkakape nga ako dyan, baka gusto niyo magkape.
hindi po, hindi na. Naamoy niya lang daw po yung inasal. Ngayon ililibre natin siya ng inasal. Kakakain lang daw at kakakape. Siguro, birthday niya po kasi nung ano yung birthday niya?
Ama, may tinga-tinga pa ka. July 18, sabi mo pupunta ka.
Oo nga po, hindi kami nakabalik. Yung pang-inasal niya po, eh, iaabot na lang natin.
Masyado kami pa mag-iinasal nung ano, nung mga anak ko.
<laughs> Hindi, no? Hindi po alam ni Mami ni Risa na pupunta ako dito. Hindi po alam.
Hindi si Ata, si Bessie, Bessie.
Ako,
Minuto, I love you.
kaya, hindi ko na po ipakikita. Pero, ilan po kayo sa bahay?
Kami ngayon nandyan, apat.
O, kumain kayo ngayong hapunan ng inasal. Ayan na.
Talaga eh.
Ayan.
Naman si Kuya Au naman.
Oo nga po.
Gado, marami nang naitulong sa akin si Kuya Au.
Ah, ano pa, friends naman tayo.
Mag-subscribe kayo.
Kayong apat kumain ng inasal, magkahit picture lang, send kayo sa akin. Ah, sige.
Oo, sige.
Inasal ha?
Pagka ano, ay gabi na ngayon.
Hindi, ngayon na. Okay na ka.
Ay, nawala rito sa Gapan pa.
Kala ko meron dito sa malapit.
Dito po. Pero hindi bukas.
Ay, pwede na rin.
Hindi pa bukas.
Oh, ay, di pa bukas. Sarado. Oh.
I-send ko na lang sa'yo.
Ah, sige pa.
Ayain ko yung mga anak ko kahit dito na lang sa ano.
Ah, ilibre nyo kahit dyan lang sa mga kwan sa bayan.
Oh.
At,
Salamat Kuya Au, dinalaw pa ako talaga.
at baka abutan din po kami ng ulan, malayo-layo din yung Gapan.
Ay, mag-subscribe kayo kay Kuya Au. Salamat. Sobra ko, Kuya Au.
Yan.
Bigla talagang lagi kang ano, unexpected.
Shout out kay Bessie po. Ayun.
Shout out sa Bessie ko, Nerissa Antiga. I love you. Tuto sa Segundo. Ingat ka dyan. Magkikita rin tayo.
Yan. Ano po, bibiyahe na rin po kami, pauwi na, sumadya lang kami saglit. Dahil po invited sana tayo ng birthday niya kahit po walang handa, eh, sumadya kami para po mapasaya si Ate Rowena.
Talaga si Kuya Au. Na.
Ayan.
Salamat Kuya Au, ah. Salamat sa tulong nyo.
Salamat din po sa panonood. At baka may mga cellphone sila dyan.
Oo, magsasubscribe ako.
Ayan.
Ay, nasira nga yung cellphone ng anak ko eh.
Ah, eh, yun lang.
Na ano kasi siya, nahulog, nalaglag sa baha.
Ah, eh, yun lang. Hindi, papatuyuin lang yun.
Kaya ang gamit nga pala, Bessie, ang gamit ngayon ni Bunso, yung cellphone ko, kaya di ako gamit natawag. Nalaglag sa baha yung cellphone niya.
Ayan, Mami Nerissa, ito po. Sinurprise po namin, hindi ko rin po pinaalam sa iyo na pupunta kami. Kwentuhan tayo mamaya.
Okay naman ni Kuya Au.
Tatanungin ko sana ng mga kung ano-ano, eh, naka-andar yung video natin. Kaya hindi ko na po anuhin, hindi ko na paiiyakin. Ay, may mic pala ako.
Hindi na, ano na ako, lumalaban na ako sa buhay. Hoy, ang ganda ng kanta mo talaga, inspired ako doon.
Sige po, ituloy nyo na po yung pagkakape nyo, tapos kayo na bahala, kain na lang kayo sa labas.
Oh, ingat. Oo, magpipicture na lang kami, Kuya Au.
Pagkasyahin nyo na lang po. Ala, eh, galing kami sa doktor eh.
Sobra, sobra pa nga eh.
Hindi, ayos na po yan.
Thank you.
Paano? Ayan.
Salamat.
Bye-bye!
Bye-bye. Subscribe kayo kay Kuya Au. Laban lang sa hamon ng buhay. Bessie, ingat. Parang kilig ako dyan. <laughs>
Ayan, sige po, biyahe tayo.
Ay!
Biyahe na po kami, ha?
Oo, Bessie. Salamat. Salamat sa pa-birthday ni Kuya Au.
Ayan.
Thank you. Oy, kayo.
Ayan, thank you. Ah, ingat. Sige pa, sige pa.
Kuya Au, ingat ha.
Ah, habang daan lang. Hindi na kami bumaba dahil gagabihin din.
Ayun, Mami Nerissa, nakapaglagari po kami. Pinuntahan namin yung best friend po ninyo. Hindi na po kami bumaba ng motor dahil, ayan, madilim po yung kalangitan. Saka medyo malayo din po sa Japan. Japan, San Isidro, Paete. Kaya pangatlong bayan pa ito. Tapos galing po kami sa Hakata. Kaya, ayun, Mami Nerissa, hindi ko na po tinanong ulit kung ano-ano yung best friend nyo, pero parang nabigla din po siya. Hindi ko na rin po kayo kukunin para hindi niya alam na nagsasadya kami ng kasama ko. Yun, naka ano po tayo ngayon, ilang pang mission yung nagawa natin, marami yata. <laughs> Maraming maraming salamat po doon po sa Butot Balat. Sobrang natuwa po sila. Tapos sa kaibigan din po natin na kahit na maedad na, hindi namin po manananing pa rin. Tapos sa nakita ko yung paa niya, puro tibak, para daw mauwi sa eczema, pero 2 weeks daw po hindi nakalusong ng bukid. Napasaya din po natin siya. Napasaya po natin si Butot Balat po na kaibigan natin. Tapos po, ayun, ito, napadaan po kami dito kay, ay, hindi pala, sinuba namin si Ate Rowena na BFF, na best po ni Mami Nerissa. Ito na kami sa bayan nila. Kaya, ayun, maraming maraming salamat po sa biyahe, yung biyaheng pagmamahal po natin ngayon. Nakapag-share din tayo ng bigas, pero konti lang yung na-share natin dahil baka umuulan kanina, baka mabasa. Tapos po, doon po, shout out po muna natin yung lahat ng dala-dala nating pagmamahal. Doon po sa ating bigas po na 50 pieces. Ano po siya, kay Mami Nerissa Artiga, na tumindig po sa Triple A, kay Kuya Allen, Kuya Angelito, kay Kuya Au, at sa muse namin si Ate Beba. Tapos po, tinambalan po ni Mami Erlinda Official Vlog. Mami Erlinda Official Vlog, kahit bago pa lang po tayo magkakilala, pinaramdam niya agad po yung pagmamahal sa biyahe pagmamahal na ginagawa ni Kuya Au. O, tapos po, si Dear Tunay na Buhay na mga kapatiran po nila, si Ditching Berto, tsaka po si Ateng Mano, Ateng Ditche. Mga bagamat wala rin po silang pamilya, walang mga anak, pero kita na rin yung katandaan po sa katawan nila. Tapos, hindi ko man na-play yung video na masisipag naman sila, pero bakit walang wala pa rin sila. Yun. Kasi po, breadwinner din sila ng pamilya. O, tapos po, yun nga po, pagmamahal po, yung tunay na buhay, isa po siya sa yumakap. Tapos, nagpahatid din po ng blessing si Ate Colleen Mix Vlog, Mari Mix Mix Vlog or Ate Colleen's Vlog po. Tapos po, nagpahatid din po ng salamat. Tapos, nagpahatid po ng gasolina, Ate Ilocana. Yan, Ate Ilocana, shout out din po kay Sir Anthony. Sana po sa bawat biyahe po ni Kuya Au, sa bawat biyahe po ng Triple A, sana po, kung may yumayakap man po sa biyahe pagmamahal ni Kuya Au, yung munting pagmamahal po ng Triple A, kasama natin si Ate Bebang. Sana po may mga kaibigan din po na mga mami, mga daddy, mga ate, mga kuya, mga ninong, mga ninang, na yumakap po sa biyahe pagmamahal. Uuwi tayong masaya, uuwi tayong kahit puyat po tayo, sobrang happy ni Kuya Au. Hindi ko po napuntahan yung ano, yung batang nagdadialysis. Nagka-problema po yung ATM ko. Konti pa yung sahod. Kinain po ng ATM doon. Komo Sabado ngayon, Linggo, Lunes, babalik sa bangko para mabawi yung ATM ko po. Kung bakit hindi siya lumabas. Pero sana hindi mawala yung konting dollar po natin doon. Sana okay pa rin. Kung isang aalis na lang ako ng bahay, yun po yung iniisip ko na baka parang may problema. Baka parang ayaw lumabas ng panahon ni Kuya Au. Dahil madaling araw pa lang, busy na si Kuya Au, ang lakas ng ulan. Umalis kami, umuulan din. Pero hindi po tayo nagpatinag dahil dala-dala po natin yung pagmamahal po ninyo. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyo. At God bless po sa ating lahat. Siyempre, huwag po kakalimutan magkape. Kausapin ang Panginoon every day and then God is good all the time. Paano po? God bless po sa ating lahat. Siguro mga 7, madilim na ako mga Ang nakakarating sa bahay. Maraming po salamat!